Good morning, good morning, guys. Kuyog na pod ang mga makukulit. Ayan, si Uni. Uni! Uni! Wow. Nature! Chor! Hangad. Ah. <laughs> Ang duha guys, to dito. To dito gihiko to ang duha atong nay kahoy. Kato nga kahoy kato to ada duha ka buok ng mga sipat kumboy andi na mamalik to, guys, oh. To ang duha, oh. Diba to ang duha? To ang duha, oh. Kumboy anak sila, guys. Di na mabalik, mumalik. Halos isa ka adlaw di mo uli. Kay mga saraw kaayo tora. Pili sila dito. Muna diha. Si Ina. Si Inang inampalan to atong duha ka kabaraw. To duha ka kabaraw to. Guys, oh. Ang duha ka kabaraw. Oh. Ang duha ka mong kulit pod, oh. Oh. Gabon na kasi gabon, guys, pero dili na siya, wala gyud siya ulan ulan gabi, grabeng kilat-kilat gabi eh. Kilat kilat dagom kayo pero wag siya kaulan. Wag siya kaulan. So yun lang, guys, no. Thank you so much sa inyong tanan. Bye bye.